Tunay ng relihiyon yun, bakit ka pa kikristiyanuhin? Tunay na pala yun. Gets niyo? Alam niyo ba yung Christianity, Christian ay derived from the word Jesus Christ? Salam wa baraka ala Sayyidina wa Habibna wa Nabiyina wa Rasulina Muhammad. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Tatak Jesus ah. Diba, ganun din ang bati ni Jesus sa Biblia. Tama ba ko, bro?
Assalamualaikum.
Allah. Yung nakikita nyo dito, bro, welcome kayo. Ito yung Roda Islamic Center ng Riyadh. Tama ba? Diba bagong dating kayo? Alam nyo ba na nasa Riyadh kayo? <laughs> Oo naman. <laughs> Mashallah. Kasi minsan yung naririnig natin balita, hindi na nila kung saan destino nila. <laughs> Diba? So alhamdulillah, welcome tayo dito sa Roda Islamic Center. Ang pinag-uusapan lagi dito ay kumbaga bulwagan ito ng pangrelihiyon. Mashallah. So huwag kayo magtataka kung ang pinag-uusapan lagi hinggil sa pagdarasal, hinggil sa anumang mga gawain, kahit narinig niyo sa amin, Ustad, kat wala na yung tao na yun nagturo ng dasal, nagagamit pa rin yung kanyang ginawang sala. Sino man ang gumagamit noon, nakikinabang, mayroon pa rin siya kahit nasa libingan na siya. Kasi sabi ng Propeta Muhammad, idamatal insan, sa ibang riwaya, sa ibang salaysay ng hadith, idamata ibnu Adam, kapag namatay ang isang tao, o kapag namatay ang inangkan ni Adan, idamatal insan, ingkata anhu amaluhu illa min thalatha. Mapuputol yung pagdating ng kabutihan na nagagawa niya kasi patay na siya eh. Maliban yung tatlo, sabi ng propeta, na kahit nasa libingan na siya, magpapatuloy yon. In order, okay? Waladun salih, ilmun yantafa'u bih, kaya sadakatun jariyah. Yung sadakatun jariyah, sabi ng mga pantas, ito yung nagbigay ka ng kawang gawa. Ano yung kawang gawa? Particular, nagbigay ka ng pampatayo ninyo ng masjid, ng simbahan, ng anuman mga pinagkikinabangan ng mga tao upang ito ay idaos yung sala, yung hospital, o ano pa man dyan. Diba? Sa pamamagitan ng pera. So ano ba yung kawang gawa? So in forms of money or mga material, parang ganun ba? O kaya yung ilmun yuntafa'u bih, mga kaalaman na napakikinabangan. Yun na nga. Ba, si Ahmad Ricaldi, yung Pilipino na ay mga naunang pioneer na nagmuslim dito sa Saudi, nagsulat sila ng maigsing pampleta.
Yun ay ang maigsi lang. Pag binabasa yon ng mga non-Muslim, particular may nag-Muslim dito, sabi, ba't anong nalaman mo? Bakit gusto mo mag-Muslim? Sinabasa ko yung maiksing pamplita na ganito yung pamagat. Di ba? Pag binasa mo yung kung sino nagsulat, particular yung mga pangalan na banggit natin. So, dahil doon sa sinulat na yun, ano ba yung nagsulat ng gano'n, gumawa ngayon sa panahon natin, yung nagbibideo dyan, tapos iiwanan na dyan, di ba? Nasa social media na live, nasa YouTube. Gaano pa katagal yun? O hanggang kailan pa nandyan? At ginagamit na ngayon, pag nagtuturo ka ng katulad nito, mag-search ka dyan sa YouTube, halimbawa, hinggil sa topic na to, bibigyan ka ng YouTube ng isang video. At yun ay gagayahin mo kung paano niya in-explain. Di ba? Halimbawa, nung wala pang social media, tapos ang mga tao noon, siyempre, magbasa ka lang ng mga aklat, siyempre, nagsulat sila ng volume-volume na mga aklat. Sa makatuwid, hanggang may bumabasa, may bumabase sa mga nandyan na kaalaman, mayroong din yung gumawa. Ang pangatlo doon, yung waladun salih yad'ulahu, isang mabuting anak na nananalangin sa kanyang magulang. Siguro, kung di ka man naka-party doon sa sadakatun jariyah, nagbigay ng sadaka kasi wala kang kayamanan, hindi ka rin naman nagsulat, malamang kasi hindi ka nakagawa ng video. Siguro doon sa waladun salih, mayroon kang bahagi kasi may anak ka. Ang mahirap, wala kang anak. Walaikum salam. Ang mahirap, wala pa rin. Hindi ka nakabahagi pa rin. <laughs> So, iminumungkahi natin sa inyo, siyempre, tayong mga magulang ang mag-raise ng ating mga anak. Kaya, inshallah, yung matutunan nilang kabutihan dahil ikaw nagturo, malamang, inshallah, kahit wala na tayo sa mundong ito, mayroon din tayong kabutihan dahil doon sa tatlo na yon. Amin. Kanya, inshallah, makakamtan natin. Ya Rab. Yun yung pyramiding ng good deeds. Kaya inaanyayahan natin yung ating mga kababayan na kung umakap sila sa Islam, mas maganda.
Inshallah.
Kasi nung Kristiyano sila, hindi nila alam. Pero mag-Muslim sila, alam nila yun. Pinilit ka ba, bro? Hindi, di ba? Di ba nung bininyagan ka, dinala ka ng nanay, tatay mo sa simbahan, ganito ba hawak nila sa'yo? Ganyan, di ba?
Yan po.
Ganyan ba? <laughs> Okay. Tapos, winisik-wisikan ka lang na holy water. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, ikaw na ngayon Kristiyano. Umiiyak ka pa nga daw, kwento ng nanay mo, di ba? Nagtatalo pa nga sila ng tatay mo kasi yung pare daw dito nakatingin. Bakit ba kasi ganun yung suot mo? Bakit may nakikita pa rito? So nagtatalo pa yung nanay tatay mo nung kinikwento na bininyagan ka na Kristiyano ka na hindi mo yun alam. Tama ba ko?
Tama po. Tama po. Tama po.
Hindi mo alam na Kristiyano ka at kung tunay ng relihiyon yun, bakit ka pa kikristiyanuhin? Tunay na pala yun. Gets niyo? Alam niyo ba yung Christianity, Christian ay derived from the word Jesus Christ? Naisip mo ba na yung relihiyon mo ipinangalan lamang sa isang anak ni Maria? Kasi Diyos mo yun, yung anak ni Maria. Huwag naman. Mayroon ngang tinawag ni Jesus na Diyos ko, Diyos ko, biblical, nasa Quran, Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum.
Fa'budu hada sirat.
Oh, di ba? Kinumplit ni brother, nasa 351 ng Quran, o 19:36 ng Quran. Ilang mga talata yon na sinasabi ni Jesus, Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu hadha siratum mustaqim. Ibig sabihin, katotohanan si Allah, aking Panginoong Diyos, Panginoon niyo rin. Sinabi niya sa mga Israelitas. Kasi sinugo si Jesus sa mga Israelitas lang. Kinumpirma ng Quran yung mga naunang kapahayagan. Halimbawa sa Matthew 15:24, hindi ako isinugo maliban sa 12 tribo ng Israel, sabi ni Jesus. At nasa Quran 6:61-6. Okay? Hindi ako magkamali. Sabi ni Jesus, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, si Jesus ay isinugo sa Israelitas lamang din. Si Moses saan? Sa Ehipto. Si Abraham daw sa Kanaan. Si Jonas sa Nineveh. Si Propeta Muhammad sa lugar na ito. Kaya lang yung iba, nag-aangkin sila na may huli pang propeta ulit. Eh, nasa Quran may huling propeta na eh, 1400 years ago. So paano magkaroon ng isa pang huling propeta? Anong relihiyon niyo, bro? Oh, tignan niyo. Ang relihiyon ay hindi magiging relihiyon ng Christian. Mangyari, Christianity, sa sangay na Katoliko, o Born Again, o Saksi ni Jehovah, o Iglesia ni Cristo. Yung totoo, bro. Katoliko ka? Katoliko. Christianity. Kasi ang three major religions na may common na paniniwala kay Abraham, Christianity, Judaism, at Islam. Ang Islam naniniwala kay Abraham. Ang Kristiyano o Christian, mga tinatawag na Christianity, under Christianity, parang umbrella yan, eh, maraming sangay. May Saksi, may Baptist, may Katoliko, may Mormons, may Iglesia ni Cristo. Tama ba ka? Pero Kristiyano silang lahat. Pero iba-iba sila. Pero Christian sila, under Christianity. Naniniwala ka sila kay Abraham. Ganyan din yung Judaism. Derived from the word Judah, fourth son of Jacob. Kung well-versed kayo sa Biblia, alam niyo yan eh. Kaya lang, nakakalungkot. Kristiyano ka na 30 anyos, hindi mo na pag-aralan yung relihiyon mo. Pero nung nakapakinig ka ng aral Islam ng 30 minutos, iniwanan mo yung relihiyon mo. Kasi nga hindi mo alam yun nung naging Kristiyano ka. Samantalang yung pagmumuslim mo, kahit makinig ka lang ng 30 minutes, sisiguruhin natin sa inyo na mas marami kayong matututunan sa aral ng Islam within 30 minutes kaysa yung pagiging Kristiyano ninyo within 30 years. Pag pumunta ka ba sa simbahan, ituturo ba sa'yo kung ano yung ginagawa doon?